Bailey, kakain na. Halika. <laughs> Nandito na yung pagkain. May kanin. May kanin, may miswa, may gulay. Kaya alam niyang kakain na. Ano, alam mong kakain na. Mm, good morning. Padaanin mo ko. Ano dun? Yan, teka, bigay ko lang to. Sige, kain. Hmm. Ito, balak namin sementohan pag may time. Para itong part lang na to yung lupa, tapos dun semento. Lagi siya madumi eh. <laughs> Isa ka lang ngayon. Mga kain, kunin natin. Pinakalat kong pahaba yung pagkain para kung may dumating, hindi sila away-away. Medyo malayo. Kaya, <clears throat> may bagong dating. Ito, I think, buntis siya. Oh, tingnan niyo. Kawawa <laughs> naman pag nanganak, Diyos ko. Madadagdagan na naman yung mga asong gala. Ayan, ibang aso uli ito. Yung buntis kanina eh, nang aaway kaya lumabas uli ako.
So, pagkatapos magpakain ng mga babies, tsaka mag-breakfast, nag-breakfast na kami, yung palabok lang uli na niluto ni Mahal. Ngayon, itutupi ko yung aking mga <laughs> nilabahan kahapon na kumot. At naglalaba pa rin ako ngayon. Good morning. Naglalaba pa rin ako ngayon kasi yung mga kumot tsaka mga kortina na galing sa Candelaria, maalikabok. Kasi kung naalala nyo, wala naman kaming cabinet doon. Expose yung cabinet doon. Tapos maalikabok doon. Kaya bago ko siya itago, gusto ko malinis na siya. Kaya lalaban ko lahat. So mga ano siguro, hanggang bukas pa. Anyway, tupi ko na muna tong mga kumot. Ano to, ah, uh, stool ni Paris para papuntang kama. Yan. Hmm, ginamit na ni Mami yung kanyang stool. Oh, hindi na yan umalis dyan. <laughs> Kanina pa yan mula nung dumating.
Mami! Paris!
Gustong gusto kahit na bitin.
Tulog na tulog. Paris!
Magiging stepping stool niyan, nila yan sa kama. Walking na. Hindi ka pa lumalabas. Gusto gusto.
Hindi na.
Yan, ulam namin for lunch. Naggisa lang ako ng toge na may cabbage, carrots. Yan na siya. Medyo nagkakalamang ka na nga eh. Oh. Nung una talagang humpak na humpakan siya. Hmm. Feel na feel ang kanyang bagong kama. Binilhan ng kuya niya. Ito para kay Winnie. Parang medyo maliit yung kay Winnie. Kasya ka ba dyan, Winnie? Ayaw nga niyang gamitin, iniinitan pa. Ayan siya. Si Baby Gil, si Panther. Ako ay nagwo-work na. Hmm, si Panther ang gumamit nung kama ni Winnie. <laughs> Kasya naman. Hmm, sarap na sarap ah. Ay, nagising. Sorry naman. Ay, sarap. Sarap ba dyan? Pahiga nga.
Magandang hapon. So, ngayon ay kami punta sa San Pablo uli. Magpapagupit. <laughs> Sana tuloy na talaga this time. At magpapa-car wash. Alam nyo ba, ever since lumipat kami dito, hindi pa naka-car wash tong sasakyan. Hindi kagaya sa San Pablo, ay sa Candelaria, every weekend, kina-car wash ko to. Eh dito kasi nga, yan, di ba, sa bakanteng lote lang kami naka-park. So nakakatamad mag-car wash dahil dudumi agad. Kaya sabi ko, wag na nga lang. Eh ngayon, sobrang dumi talaga niya. So papa-car wash na lang namin. Tapos, yun, sabay pagupit na. Kasi mahaba na ang aming mga buhok. Ang huling paggupit ko ay bago pa kami mag Malaysia.
Hmm. Tagal na.
O, isang buwan pa lang naman, mahigit. O, tama ba?
Hindi lang.
Basta nung nagpakulay pala ako.
Oo, sa, sa Lucena pa yun eh.
Ayun.
Tapos na ng August tayo lumipat. So August, September, October. Siguro mga one and a half. Mga lapit na mag two months.
Tapos naalala ko nung nakaraang vlog, pinakita ko pa sa inyo na may mga fire extinguisher kaming nabili sa Shopee. Hindi tinanggap ng B F P yun. Pinabili pa kami ng panibagong mas malaking fire extinguisher.
Stricto dito.
Mamaya pakita ko sa inyo sa bahay. two five ang isa. Dalawa yung pinabili. Tapos apat na fire smoke alarm, smoke detector. Tsaka emergency light. Ano yun?
Ako.
Ano yun?
Wala naman. Tinignan ko. May manok lang na tumilaok.
Parang nasa loob ng sasakyan.
Wala, nasa labas.
<laughs> Parang may biglang sumingit. Ewan ko. Ayun, tsaka emergency light. Tapos yun nga, ah, kailangan daw namin na fire escape na hagdan. Yun. Kung hindi, papalayasin kami after, within, after fifteen days. Hmm, seryoso yun. Kailangan mag-comply.
Hindi, kailangan may penalty pag
Sabi ko nga, ah, sige, alis na lang kami. Balik na kami Candelaria, walang ganun-ganun.
stricto yung ano, B F.
Sabi nga ni J B, yung best friend ko, sa kanila sa Cavite, wala din naman daw ganun-ganun. Eh, para sa amin din naman yun kung sakaling magkaroon ng, ng sunog.
Oo, for safety naman yan. Sunog.
Alam niyo kung ba't ganun ka-stricto dito?
Hmm.
Kasi konti lang yung bahay.
Hmm.
So, kaya nilang isa-isahin. Kasi sa Cainta, nung bagong gaway bahay doon, wala rin namang pumuntang bombero. Anyway, yun, dagdag gastos. O, mamaya na lang.
Ayan, ito yung car wash sa San Pablo. Tapos may coffee shop doon. Ayan, may coffee shop dyan. At may barber shop dito. Ang galing nga eh. All in one ah. Oh, mamaya magkakape rin kami. Ayan, ito yung barber shop.
Ha?
So, yan na ang after. Bagong gupit na kami.
Ay, ang sarap sa pakiramdam.
Nakakatuwa lang kasi all in one yung napuntahan namin. May car wash, <laughs> may barber shop, may dental clinic, may bar, may coffee shop. As in, lahat nandyan na. Galing yan. Dito yan sa San Pablo, malapit sa Pure Gold na. Anong pangalan? <laughs> Hindi namin alam.
Hindi ko alam.
Alam lang namin puntahan. Ganda nga ng gupit ko eh.
Nakita ko lang sa
Sabi ko trim lang. Trim nga lang ang ginawa.
Hmm.
Minsan kasi pag sinabi kong trim, Diyos ko, ang ikli pa rin kahit sinabi kong trim. Ngayon, pupunta kami ng Sampalok Lake. Sama kayo. Ano, mag-food trip tayo dun. Marami kasing merienda dun eh. Sana may araw pa. five, five thirty na eh. Malapit na mag-sunset. Ayan, andito na kami. Hanap lang kaming parking. Medyo mahirap mag-park dito. Pero alam ko dun sa lake mismo pwede mag-park eh. Sa gilid-gilid. Ayan na. Akala mo walang lake sa amin. <laughs> Meron din naman kaming Calibato Lake.
Mga aso nga.
Taas naman. <laughs> Oh, di ba?
Mga nagkakalat.
Kakaiba.
Number one ko nakita basura.
Tingnan muna natin yung lake.
Ah, oo. Kakain eh.
May taho kahit hapon. Ay, may mga basura.
Meron din. Mm. Hmm, ibang halaman 'to, ah, anong halaman?
Bakit sila nagtatapon sa lake?
Ay naku. Yung iba ba baka galing din sa mga ano, sa mga labasan.
Ah, baka. Kasi kahit sa Calibato, di ba? Meron din.
Pero wala masyadong ano dito, wala masyadong fish pen, nasa gilid lang.
Ako hindi magkanda o gaga. Sabi ko, ang daming pagkain kahit saan ka tumingin. Oh.
Cheese corn.
Hindi ako magkanda o gaga. May mga balls doon, may, may cotton candy. Hanap tayong merienda.
Laruan. <laughs> Kaya may mga coffee shop din. May mga restaurant pa dun. Paikot to eh. Ang haba-haba nitong Sampalok Lake pag inikot. Parang kilo-kilometro siya. Kaya yung iba nagja-jogging.
Ay, may mangga.
Dami estudyante. Oh, ayan may mangga. Manggang hilaw at bagoong.
Asan kaya yung ano, empanada?
Ang lake. May iba pa nga ang food eh. Ito pa, ang dami pang kainan. Mga milk tea. Ay, may cheese coin. Parang gusto ko ng cheese coin. Ito yung Ilocos Empanada.
Tingin sa'yo.
Isa lang.
Mag-take out ako. <laughs> Kahit hindi na. Yung dalawa take out.
Takoyaki. Buka shake. Ito na yung ating Ilocos Empanada. At nilagay dito yung mga suka. Ito may maanghang. Ito yung pwesto nila. K K Ilocos Empanada. Tapat siya nung lake mismo. Ayan. Bakit nung nagpa-deliver ka, may bawas?
Ayun.
Siguro na-realize nila na lugi.
Hmm.
Kaya, uh, uh, same price pa rin kahit walang longganisa. Mm. Sarap.
Mas okay na siya. <laughs> Eh, kasi bago.
Ano natin ng suka. Mm. Oh. Yung ego, umuusok-usok pa kita nyo.
Init. <laughs>
Yan, itsura ng lake paggabi. So, tapos na kaming kumain. Kami pauwi na. Ginabi na kami. Pero actually, maaga pa. Ano lang, mabilis lang talaga mag-sunset. <laughs>
Yung kagaling.
Eh, may doggy. Wawa naman. Ayun, ayun. <laughs>
Saan tayo pupunta ng Pure Gold?
Magpi-pure gold ba tayo?
Naiba rin yung itsura niya nung gabi na, oh. Parang sumaya. Kasi ang dami ng ilaw. <laughs> Yan. Masaya din dito sa San Pablo. Kaso yun nga, marami ng tao. Ayan na yung fire extinguisher na sinabi ko sa inyo na malaki, na pinabili sa amin. Hindi pa namin na-install. Ito yung emergency lights. Kailangan din tong install dun sa tapat ng hagdan sa second floor. Nasaan yung fire alarm? Ay, ano, smoke detector. Ayan, ito yung mga smoke alarm, oh. Tapos hindi pwedeng sa iba bibili. May accredited store lang na pinagbilhan sa San Pablo. Yan, i-install pa rin yun.